Manalangin po tayo mga kaibigan. Babawiin na ba ng Diyos ang mga buhay na pinahiram sa atin? Uh, kaya po napili ko pong uh, pamagat at ang tugtog. Totoo po talaga, hiram sa Diyos ang ating buhay. Ito, mayroon na namang uh, hindi magandang balita mga kababayan, mga kapwa-tao. Ang pamagat na ating video, uh, panalangin sa mga biktima ng lindol sa Davao. Davao naman po, Oriental. Malaki kasi ang Davao mga kaibigan. Ibig sabihin na uh, hindi pa po uh, natin alam kung ano talaga ang uh, mga damage doon. Pero ibig sabihin, sa ganong kalakas na seven point five, ibig sabihin yung sa Cebu six point nine, ang, ang laki ng lamang. Uh, kaya po uh, mga kaibigan, uh, uh, wag po tayo magpanik. Davao, ibig sabihin, uh, depende kasi yan sa anyo ng lupa. Kung may mga bangin-bangin dyan, kasi kababalita lang mga kaibigan, itong video natin uh, kalilindol lang, wala pang dalawang oras. Uh, wala pa pong uh, sigurado kung uh, ilan ang mga nasawi, ilan ang damage, magkaano. Kasi masyadong maaga pa. Pero mayroon, mayroong nasawi po. Uh, nakiramay po ako. Ay, sa lakas ba naman yan eh. Ibig sabihin mga kaibigan, panalangin sa mga biktima ng lindol sa Davao. Bakit parang sunod-sunod niya yata ngayon ang mga kalamidad? Ito kasi ang gusto kong ipaliwanag mga kaibigan. Kasi yung iba, baka isipin ninyo, uh, pinarusahan ng Diyos ang mga tao dahil sa mga kasalanan. Ito po ang akin. Ang Panginoon Diyos po ay hindi marunong magparusa. Kaya yung mga kalamidad, ah, noon pa naman po yan, ay laging may mga kalamidad. Hindi po Diyos ang may gawa niyan. Eh kung may may gawa man talaga niyan, yung masamang espiritu. Kaya, uh, kaya palagi po tayong manalangin sa Panginoon na huwag tayong mabibiktima ng masamang espiritu. Yan po yung mga kalamidad eh. Ayan po yung uh, mga trahedya. Hindi po Diyos ang may gawa niyan. Kaya kung uh, iniisip po ng iba na bakit tayo pinarusahan na ng Diyos, ang Diyos po ay pag-ibig. Hindi po siya marunong magparusa. Kaya uh, kung sino man ang uh, may gawa ng mga ganyang kalamidad, yun po yung kalaban ng Diyos, yung mga sasamang tao, masamang espiritu. Hindi, pero ang Diyos uh, marunong magpatawad, hindi niya magagawa na lipunin ang mundo, uh, patayin ang lahat ng tao. Hindi po magagawa ng Diyos yan. Ang magkakaya lang gumawa niyan, yung mga masasamang espiritu. Uh, yan po ha. Ngayon, pag-usapan natin itong lindol sa Davao.
Baka sabihin ninyo, masyado <laughs> naman akong uh, naki, nangingialam. Ako po nananalangin na sana konti lang po ang masawi. Basta alam ko po, masyadong maaga pa, mayroon pong nasawi. Pero uh, sa tingin ko po ha, hindi po ako eksperto. Kung magkamali man ako, nagkamali ako. Sa tingin ko po ang Davao, uh, kung wala man matataas na building doon sa nangya, pinangyarihan ng lindol, Davao Oriental. Ibig sabihin, uh, mas marami pa rin ang nasawi sa Cebu. Bakit kaninyo? Iba po ang lupa sa Cebu mga kaibigan. Ito ang isi-share ko sa inyo ha. Uh, buhaghag. Kaya po nagkaroon doon ng mga bumubukal na tubig. Bakit may bumubukal na tubig? Ibig sabihin, uh, nag-crack na yung lupa hanggang ilalim. Kung may ilog man doon sa kabila, sa kabilang bundok, naharangan ang kanyang daanan, siyempre nagbiyak yung lupa, tumabo ng ganoon. Ibig sabihin, pupunta yun ng tubig doon, maghanap ng kung saan yung mababa. Kaya po may mga bumubukal pong tubig. Yun po ang aking uh, pananaw. <laughs> Hindi naman po ako eksperto. Yun po ang aking pananaw. Kaya po, uh, uh, ibig sabihin mga kaibigan,
Start your day with whole grain fiber.
huwag po natin, huwag po natin uh, husgahan agad. Uh, ito ba sunod-sunod na? Ang sunod na naman ay the big one. Eh, hindi po natin alam. Kasi ang kalamidad na lindol, wala pong makakahula. Kaya ang gagawin na lang po natin, ingat na lang. May mga training naman dyan. Uh, ibig sabihin, importante pa rin yung pagdarasal. Kaya kung ano man mangyari sa atin, handa po tayo. Uh, ibig sabihin, uh, panalangin sa Davao, sana po, kunti lang ang nabibiktima. Ingat po tayo palagi. Sana may maiambag ako palagi sa aking mga video.